Ah, good morning ulit, Joel.
Good morning, Susan.
May, mabigat na yung ano ko dito eh. Mabigat, mabigat yung dibdib ko sa pag-uusapan natin dito.
Kalooban, kalooban, ano, oo, totoo yan.
Dahil kahit sabihin mo nang ito eh, three years na nakalilipas, hanggang ngayon eh, napaka ano pa rin. Ano ba? Parang napaka-vivid pa rin, parang sariwa pa rin.
Eh, well, sinasabi nila ang, ang, ang Pilipino raw maikli ang memorya.
Oh. Ah, talaga?
Pero itong, itong magnitude na ganitong klase ng uh, parang mahirap kalimutan talaga.
Ah, parang mahirap kalimutan agad-agad kahit sabihin mong tatlong taon na. Eh, tanda pa kaya ng mga kababayan natin yung kahalagahan ng petsa ngayon?
Totoo yan.
May, may naaalala ho ba kayo, kayo ngayon? Maliban sa mga personal na...
November twenty-three.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Alamin nga natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Maki!
Joel, Susan, ito nga November twenty-three, no, nineteen, uh, two thousand nine, ito yung Day of Impunity na sinasabi, no, kung saan uh, sa buong mundo ata at sa Pilipinas, ito yung pinakamatinding nangyari sa mga mamamahayag at sa ating mga kapatid na Muslim.
Michael, morning. Mm. Mm-mm. Oo.
Kagagaling ko lang doon, uh, naalala ko one week uh, before, eh, yung mangyari ito, gumawa ko ng parang uh, biyaheng totoo doon.
Aha.
Ito, at naalala pa naman ang ating mga kababayan, no?
Mm-mm.
At uh, kung uh, nababagalan ba sila o ano man, nakukontento ba sila sa nasasagawang hearing, ito yung kanilang sinabi.
Dapat kasi yan, uh, anuhan na talaga, gawa na ng kamay na bakal yung investigasyon yan eh.
Pero lang siguro ang katarungan yon sa
Dapat ma-checkmate na. Ha?
Apo.
Sentensya.
Sentensyahan.
Oo.
Okay, okay.
May kasalanan, sentensyahan para lahat ng tao matino. Hindi gagawa ng kasalanan, di ba?
Mabuhay ka, pare.
Eh sila, hindi sila nagpapakahirap, nagpakayaman sila sa pwesto lang.
Oo nga.
Di ba?
Eh, kontento ka ba sa nangyayari investigasyon?
Ay, hindi ako. Hindi ako kontento doon.
Hmm. Ano dapat?
Dapat managot yung mga nagkasala ron.
Oh, sa tingin mo, natatagalan ka na sa ano, sa hearing?
Parusahan. Ay, oh, matatagalan na. Magdadalawang taon na yata, tatlo. Mat-
Hindi po.
Oh, bakit?
Eh, kailangan eh. <laughs> Bigyan ng hustisya yung mga nawala ng ano, buhay.
Oh. Natatagalan ka?
Parang matagal nga.
Tagal na, no?
Opo.
Kailangan live coverage para makita ng mga tao.
Kasi hindi mo na nakikita nangyayari, no?
Oo, kasi baka magkaroon pa ng mga hokus-pokus. Alam mo na mayayaman sila.
Oo.
Baka magkaroon ng gapangan, milyonaryo sila, mayayaman sila eh.
Lang, hindi ko masyado nasusubaybayan eh.
Hmm.
Hmm, lagi nasa opisina.
Dahil? Sa opisina. Hindi naman live coverage kasi, no?
Hmm. Oo.
Oo.
Mas maganda kung live para lahat makikita ng tao.
Oo.
Ah, hindi naman ako kontento ron sa ano.
Hmm.
Kasi kawawa naman yung mga namatayan, di ba?
Oo.
Media. Yun lang, sir. Kasi, ha?
Ano tingin mo, bilis-bilis ba? Bilis-bilis ba yung ano? Hearing?
Bagal nga eh.
Oo.
Kaya dapat madaliin nila, di ba?
Okay.
Oo.
Salamat, sir. Salamat.
Kaya, sir, mamadali kasi ako, sir.
Oo. Sige, sige. Mamadali ka rin. Ito nga, Joel, no, medyo nababagalan na itong ating mga kababayan. Ito, hawak ko ngayon dito yung issue ng uh, Philippine Collegian uh, ngayong araw na ito. Ito yung, kumbaga, naging uh, simbolo eh, ng uh, impunity o yung karahasan, eh, itong backhoe na sinasabi. Nakalagay dito para sa hustisya. Makasama natin sa puntong ito naman si Mark Lino Avila, ang National uh, Deputy Secretary General ng College Editors Guild of the Philippines o C E G P. Mark, ano bang uh, uh, saloobin ng mga estudyante, lalo na yung mga na gusto maging mamahayag in the, in the future?
Ah, para naman po sa C E G P, ah, hindi na, na, hindi po magandang imahe to para sa ating media sa Pilipinas. So sa amin po, sa mga journalism students and mass comm students, nakakatakot pong isipin na ganito yung field na pinasok namin at hindi po namin gugustuhin na ito yung maabutan namin sa industriya kung sakaling kami ma- magtatrabaho sa mainstream media.
Ito nga, sa alinlahi, no, kami mga matatanda na ika nga, no, kayo papasok pa lang. Eh, di ba pipigil sa inyo para maging mga mamamahayag in the future?
Sa iba po sa amin siguro, pero sa amin po, ito po yung nabibigay sa amin ng lakas ng loob palalo para magpatuloy sa aming napiling larangan.
Mm-hmm.
Ayun po. Tapos, ito po yung parang nagda-drive sa amin para ipagpatuloy yung aming commitment sa kato-, para sa katotohanan.
Mm. Ano gusto mo sana nga mangyari sa ngayon sa tinatakbo ng kaso?
Sa tinatakbo naman po ng kaso, nap-, ay, ah, napakabagal po talaga ng takbo mula nung two thousand nine, mula nung nagkaroon ng mga, ng mga akusado, at ngayon po, sa ngayon po ay anim na testigo na yung namamatay.
Mm.
At tatlo dito ay kamag-anak ng mga ampatuan.
Mm.
Tapos nitong Nobyembre lang po, nag-issue ng ang Supreme Court ng pi-, ipinagbabawal na nila ngayon ang live coverage sa trial ng, ah, Maguindanao Massacre.
So gusto mo sana mapanood yung development?
Oo naman po, ah, actually po pinapanood po namin siya sa klase.
Mm.
Ah, tuwing sa internet po siya mapanood. Pero ngayon po, sa ngayon po, hindi na po siya pinapayagan ng Supreme Court.
So gusto niyo sana ipalabas ulit?
Oo, sana po ay i-reconsider ng Supreme Court yung kanilang desisyon tungkol sa live coverage ng Maguindanao Massacre trial.
Ayan, no? And Susan, ano, katulad sa sinabi nga ni Mark uh, kanina, no, na nakakatakot nga ito pero nagbibigay lakas. Siguro sa atin sa lahat sa industriya, yun din ang nararamdaman eh, na nakakatakot siyang pangyayari na merong ganito sa Pilipinas pa, sa lugar na mismo ang ating pinagtatrabahuan. Pero ito rin yung nagbibigay sa atin ng lakas na ipagpatuloy. Yung laban ika nga, itong ating advokasya ng totoong pamamahayag, nagbibigay sa tao, tayong mata, ang boses ng masa. Susan, Joel?
Oh, maraming salamat sa iyo, Michael.
Thank you, Maki.
At